Hello mga kalakay. Ngayong araw po ay magluluto po tayo ng ulam natin for lunch. At ito nga po, magluluto po tayo ng paksiw na galunggong. At samahan nyo ako mga kalakay sa video ito. At ipiprepare lang natin mga kalakay yung mga gagamitin natin rekado sa ating lulutuin paksiw. Yan po, gagayatin lang po natin yung ating sibuyas. May nabili tayo na galunggong po kanina. Tapos palpalin lang po natin yung ating bawang. Yan po. Tapos isusunod po natin yung ating luya mga kalakay. Namiss na din po natin mag-ulam po nito, yung paksiw po na isda. Eh, saktong-sakto po, may nabili po tayong isda sa palengke kanina at sariwang-sariwa pa po. Yan, gayatin lang po natin yung ating luya. Pantanggal po yan ng lansa. At ito na nga yung pan natin. Ilagay lang po natin yung ating galunggong na isda sa ating pan. Yan po. Tapos yung ginahit nating rekado kanina, bali pagsama-samahin lang po natin lahat mga kalakay. Yan po. Bali papatong lang po natin sa isda yung ating rekado. Tapos bali magdadagdag lang po ako ng dalawang sili. Tapos maglalagay na tayo dito mga kalakay ng suka po ito mga kalakay. Suka na galing pa po ng Ilocos. Kaya kulay red po siya. Tapos lalagyan nga po natin ng paminta. Tapos pag ako nagpapaksiw mga kalakay, naglalagay po talaga ako ng mantika. Kaunting mantika lang mga kalakay. Para halimbawa matuyo na po isda natin, hindi po siya dumidikit po sa ating pan na paglulutuan. Yan po, maglalagay na nga po ako ng asin na.
Madali lang po lutuin ang paksiw, mga kalakay. Kasi pagka kumulo na po ito, eh, luto na. Yan, maglalagay nga po ako dito na ng Magic Sarap, kaunti. Tapos po, mga kalakay, bali maglalagay po ako dito ng kaunting tubig. Yan po. Napakadaling lutuin po ang paksiw po natin. Takpan lang po natin, mga kalakay. Tapos ipapakulo na po natin. At ito na nga po, mga kalakay, kumukulo na nga po ang paksiw natin. Yan po siya. At mamaya-maya po ito, eh, luto na po ito. Bali, papainit pa po natin ng kahit mga 10 minutes pa. Yan. At ito na nga po, mga kalakay, luto na po yung paksiw po na isda natin. Saktong-sakto po, eh, kakain na po tayo ng tanghalian. Yan, sarap naman na ito. Namiss na rin natin mag-ulam ng paksiw na isda, mga kalakay. Kaya mapapalaban na naman tayo ng extra rice nito.